Si Sir Rafael naman ay naglakad pabalik sa may coffee maker. Nagsalin ng kape sa tasa at naupo sa tabi ko. Iyan lang ba ang kakainin mo? Kain ka din ng bread, baka magutom ka sa office. Wika ko. Natawa ito.
Ikaw nga dyan eh, bakit cereals lang?
Sagot nito. Nasanay kasi ako sa mansyon. Pinatikim sa akin nila Charlotte at Gian at nagustuhan ko kaya ito nang palagi kong kinakain. Huwag kang mag-alala, may break time kami ng alas 10 ng umaga. Maraming pagkain ang nabibili sa kantin. Sagot ko at naglagay ng cereal sa kutsara at akmang isusubo ko sa kanya. Agad naman itong napanganga kaya natuwa ako. Imagine pumayag ang isang Rafael Villarin na subuan ko.
Mukhang masarap nga ah.
Wika nito sabay nguya. Sabi ko sa'yo eh. Sagot ko sabay subo. Napansin kong kumuha ito ng isang pirasong croissant at kinagatan iyon bago din ako sinubuan. Agad naman akong nagpaunlak. Sarap ng croissant na to ah. Cheese flavor? Wika ko.
Gusto mo magbukas pa ako ng isa pa?
Tanong nito, agad akong umiling. Kumuha ako ng 3 piraso at inilagay sa bag ko. Babaunin ko na lang para juice na lang ang bibilihin ko mamaya sa kantin. Sagot ko, natawa ito. Uy, huwag mo akong tawanan, walang ganito sa kantin. Muli kong wika, lalo naman itong napahalakhak.
Oo nga, hindi ko kasi akalain na may pagka-Girl Scout pala ang misis ko.
Sagot nito sabay halik ulit sa noo ko. Hindi ko tuloy maiwasan na mapatitig sa kanya. Inabot din kami ng ilang minuto bago natapos ang pagkain ng agahan namin. Kung wala nga lang kaming pasok pareho, baka maghapon na kaming magtawanan sa loob ng penthouse. Kaya lang kailangang harapin ang tunay na realidad ng buhay. Kailangan pumasok ng opisina ni Rafael dahil maraming naghihintay sa kanya doon. At kailangan ko din pumasok ng school para naman maipagmalaki ako ni Rafael sa ibang tao. Yes, biglang nag-iba na ang pananaw ko. Mag-aaral ako ng maayos hindi para lang sa pamilya ko, kundi para na din kay Rafael. Ayokong pagtawanan siya ng iba kapag malaman ng ibang tao na ang babaeng pinakamamahal niyang asawa ay walang pinag-aralan. Kaya magsisikap ako sa abot ng aking makakaya. Kaya kahit masakit pa ang buo kong katawan ngayon, pinilit ko pa rin pumasok ng school. Ayokong magsayang ng oras. Gusto kong makita din ni Rafael na nagsisikap ako. Gusto kong ipagmalaki niya ako sa lahat ng kakilala niya.
Nakasandal ako sa balikat ni Rafael habang tumatakbo ang sasakyan papuntang school. Kung pwede nga lang wag na muna kaming maghiwalay ngayong araw. Kaya lang hindi pwede. Kailangan kong ipakita sa lahat na nagpupursige ako para matupad ang pangarap ko. Isa pa, kailangan din pumasok ni Rafael ng opisina. Alam kong hindi biro ang responsibilidad nito sa pagpapatakbo ng negosyo ng pamilya at ayaw kong ako ang isa sa mga dahilan para mapabayaan niya yon. Tiyak na mahihirapan din akong makapag-concentrate ngayon sa klase. Siguradong walang ibang laman ang isip ko kundi siya lang at ang mga nangyari sa amin.
Siguradong ayos ka lang ba, Sunshine?
Muling tanong nito. Hindi ko nga mabilang kung ilang beses nang lumabas ang katanungang yun sa bibig niya. Mukhang nag-aalala talaga ito sa kalagayan ko. Ayos lang po ako. Uupo lang naman ako sa school at makikinig sa lectures ng mga teachers namin. Hindi na din siguro ako lalabas mamaya para pumunta ng kantin. Uutusan ko na lang ang mga bago kong kaibigan na bilhan ako ng kahit juice lang muna. Tutal may baon naman akong croissant. Nakangiti kong sagot. Hinawakan ko pa ang kamay nito at tiningnan. Ang lambot talaga ng palad niya. Mas malambot pa yata sa palad ko. Iba na talaga kapag ipinanganak na mayaman.
Kapag may problema, huwag kang mag-atubili na tawagan ako, ha? Ilang minuto lang naman ang layo ng opisina sa school mo.
Sagot nito, agad akong napatango. Pagdating ng school ay agad na bumaba ng kotse si Rafael. Ito na din mismong nagbukas ng pintuan sa gawi ko at inalalayan akong makababa. Kilig na kilig naman ako. Ang swerte ko dahil alagang-alaga ako nito. Akala ko talaga walang kabutihan ang makikita sa puso nito eh. Ang sungit kasi nito noon. Lagi pang nakakunot ang noo. Pero ngayon ibang-iba na siya. Palagi nang nakangiti kapag kausap ako. Palagi pa akong hinahalikan. Feeling ko tuloy prinsesa ako kung ituring niya.
Ihahatid na kita sa classroom mo.
Wika nito nang tuluyan na akong nakababa. Nagulat naman ako. Sa totoo lang gusto kong tumutol. Masyadong famous si Rafael. At tiyak na pagkakaguluhan siya ng mga classmates ko. Baka maging laman pa ako ng usapan dito sa eskwelahan namin. Kaya ko na. Hindi na kailangan, Rafael. Baka malate ka niyan sa office. Sagot ko, agad itong umiling.
Nope. Makakapaghintay ang trabaho, Sunshine. Mas marami akong oras para sa'yo.
Sagot nito at kinuha ang bag na nasa balikat ko. Pagkatapos ikinawit nito ang braso sa bewang ko at sabay na kaming naglakad papunta sa aking classroom. Hindi ko naman malaman kung anong mararamdaman ko. Sa bawat madaanan namin ng mga estudyante, pinagtitinginan kami. Kitang-kita ang pagkagulat sa kanilang muka. Nagbubulungan pa ang iba't alam kong kami ang kanilang pinag-uusapan. Pagdating ng classroom ay agad kami pinagtitinginan ng aking mga classmates. Hindi ko naman malaman ang gagawin ko. Sabay-sabay ko pang narinig ang kanilang pagsinghap ng haplusin ni Rafael ang pisngi ko at halikan ako sa noo.
Ako nang magsusundo sa'yo mamaya. Sabay na tayong uuwi ng mansyon.
Masuyo nitong wika. Agad naman akong tumango. Pagkatapos naglakad na ito paalis kaya naiwan naman akong nakatulala habang sinusundan ito ng tingin.
Veronica, trulalo ba yung nakita namin? Hinatid ka na naman ng isang Rafael Villarin?
Agad nalapit sa akin ni Randy. Hindi ko ito pinansin at naglakad na sa aking upuan. Nandito na din pala si Beatrice at nakangiti itong nakatingin sa akin.
Ang damot mo talaga sa info. Jowa ka na ba ni Rafael Villarin?
Malakas ang boses ni Randy na tanong nito. Agad ko namang narinig ang bulungan sa paligid. Mga bulungan na mula sa mga classmates ko. Malamang, sa dami ng pwedeng landiin ni Rafael Villarin, ikaw pa talaga ang napili. Hindi mo siguro alam kung gaano katinik sa babae ang lalaking yun. Parang nagpapalit lang ng damit kung magpalit ng girlfriend. Narinig kong wika ng isa sa mga classmates ko. Malapit lang ang upuan nito sa kinauupuan ko kaya malinaw kong narinig ang lahat. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng hiya, lalo na nang segundahan ito ng iba ko pang classmates. Mahina pa silang nagtawanan. Sinabi mo pa girl, balita ko sponsored ng mga Villarin kaya nakapasok siya sa school na to. Kapalit ng slave ng isang Rafael Villarin. Sagot naman ng isa pa, hindi ko mapigilan na maikuyom ang kamao ko. Ang mga tao nga naman, ang bilis nilang manghusga. Napapitlag pa ako nang biglang hampasin ni Beatrice ang sulatan nito. Sabay-sabay na napatitig sa kanyang halos lahat ng classmates namin. Halatang halata talagang inggit sa budhi mo, no, Jennifer? Ang hilig sa chismis. Lahat ginagawa ng kwento. Palibhasa kasi kahit maghubad ka sa harap ng isang Rafael Villarin, hindi ka papansinin. Wika ni Beatrice, nagulat ako sa ginawa nito. Hindi ko akalain na ipagtatanggol niya ako sa grupo nila Jennifer. Totoo naman ah, imposibleng seryosohin siya ni Rafael. Sa dami ng mga naggagandahang babae na nakapalibot doon, tiyak na itatapon lang din siya na parang isang basahan. Hindi usong Cinderella love story sa panahon ngayon. Natatawang sagot ni Jennifer. Tinapunan pa ako ng nakakainsultong tingin. Agad akong napayuko. Eh di wow, hindi mo lang maamin sa sarili mong bitter ka. Palibasa kasi, mas hamak na mas maganda sa'yo si Veronica. Mas hamak naman mas malinis ang kaibigan ko kaysa sa'yo, no? Muling sabat ni Beatrice, hinawakan ko na ito para tumigil na.
Ay nako, ang hirap talaga kapag puro kainggitan ang namamayani sa puso ng isang tao. Hindi na lang masaya sa achievement ng ibang tao.
Sabat naman ni Randy sabay labas ng kanyang cellphone. Hindi kailangan ng opinyon mo, bakla ka, kaya manahimik ka. Pang-aaway naman ni Jennifer, parang ayaw pa nitong tumigil. Nasaan na bang subject teacher namin? Sana dumating na siya para matigil na ang gulong ito.
Bakla nga ako sa iyong paningin, pero mas hamak na mas maganda ako sa'yo. Uso naman sana ngayon ng retoke pero hindi mo mapaayos-ayos yung ilong mo na naapakan yata ng kalabaw sa palayan. Walang budget, te.
Pangaasar na sagot ni Randy. Agad kong narinig ang tawanan sa buong paligid. Nang tingnan ko si Jennifer ay halos umusok na ang ilong nito sa galit. Pulang-pula na ang kanyang muka at nanlilisik ang mga matang nakatingin kay Randy.
Suntukan na lang kaya tayong bakla ka.
Galit na sigaw ni Jennifer sabay tayo. Tumayo na rin si Randy at mukhang handa na nitong patulan ng maldita namin na kaklasmate. Agad naman akong napatingin kay Beatrice para sana magpatulong na awatin ang dalawa. Hayaan mo silang magrambulan. Lamang tayo dahil lalaki pa rin si Randy kahit saan tingnan. Sagot ni Beatrice at nag-umpisa na itong kumuha ng video. Parang baliwala lang dito ang bangayan sa pagitan nila Jennifer at Randy. Hindi ko kayang may nakikitang nasasaktan. Huli na nang mapansin ko ang paglapit ni Jennifer. Itinulak ako nito kaya naman nawalan ako ng balanse at natumba sa isang upuan. Tumama pa ang ulo ko sa itaas na bahagi ng upuan. Agad akong nakaramdam ng sakit ng ulo ko. Diyos ko, Veronica! Sabi ko sa'yo hayaan mo na silang magrambulan eh. Agad na wika ni Beatrice. Agad ako nitong dinaluhan at tinitigan sa muka. Napansin kong biglang pamumutla nito habang nakatitig sa akin. Bakit? Tanong ko habang hindi maiwasan na makaramdam ng kaba. Nakakaramdam na din kasi ako ng pagkahilo. May dugo sa ulo mo. Sagot nito. Wala sa sariling nahawakan ko ang aking ulo. At agad akong nagulat. May dugo nga ako. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng matinding kaba. Pero relax ka lang. Tumawag ng ilang mga classmates natin ng guard. Sagot nito. Muli kong inilibot ang tingin sa paligid. Abala pa rin si Randy sa pakikipagbakbakan sa grupo nila Jennifer. Kung titingnan kahit lalaki mukhang dehado si Randy dahil pinagtutulungan siya ng apat na mga kaibigan ni Jennifer. Mabuti na lang nagsipagdatingan ng ilan sa mga guard ng school. Inalalayan akong makabangon ni Beatrice pero dahil nahihilo ako agad akong umiling. Nahihilo ako. Sagot ko sabay pikit ng mata ko. Agad kong narinig ang paghingi ng tulong ni Beatrice. Bago ako nawala ng ulirat ay narinig ko pa ang pagkakagulo ng lahat. Hindi ko alam kung ilang minuto ako nawala ng malay. Basta nagising na lang ako na nakahiga pa rin ako dito sa sahig ng classroom namin. Nakasalampak sa tabi ni Beatrice at bakas ang pag-aalala sa mukha nito. May pinapaamoy ito sa akin kaya siguro bumalik ako sa ulirat. Anong nangyari? Tanong ko. Sinapo ko pa ang ulo ko sabay dahan-dahan na bumangon. Agad naman akong pinigilan ni Beatrice. Huwag ka munang bumangon, Veronica. Binigyan ka ng first aid ng nurse. Nilinis na din ang sugat mo sa ulo.
Maliit lang naman pero tumawag pa din kami ng ambulansya para madala ka sa hospital. Nag-aalalang pigil sa akin ni Beatrice. Hindi naman ako makapaniwalang napatitig dito. Kinapa ko ang ulo ko at agad kong napansin na medyo basa nga ang buhok ko. Siguro dahil sa dugo na lumabas kanina. May nakapa din ako na parang benda. Hindi ako sure kung gaano kalaki ang sugat ko doon. Inilibot ko ang tingin sa paligid. Tahimik na ang mga classmates ko habang nakatingin sa gawi ko. Dumating na din pala ang English teacher namin. Kaya pala natahimik ng mga classmates ko.
Ayos ka lang ba, Miss Mendoza? May masakit ba sa'yo? Ang ulo mo?
Nag-aalala nitong tanong. Sinipat pa ako ng tingin kaya hindi ako nakasagot.
Huwag kang mag-alala. Ipapatawag sa guidance office ang mga magulang ng involved sa gulong ito.
Muling wika ni teacher. Hindi pa rin ako umimik. Hindi maayos ang pakiramdam ko. Kumikirot ang sugat sa ulo ko. Napatingin pa ako sa kinaroroonan nila Jennifer at ng grupo niya. Tahimik silang nakaupo sa isang sulok at nakaismid na nakatingin sa gawi ko. Marahan akong napabuntong hininga bago binalingan si Beatrice at nakikiusap na nagwika. Beatrice, pasuyo naman ang cellphone ko. Nakikiusap na wika ko sa kanya. Tuluyan na din akong naupo sa sahig. Mabuti na lang at hindi na ako nakakaramdam ng hilo. Hindi katulad kanina. Agad naman itong tumango at kinuha ang bag ko at iniabot sa akin. Agad kong kinuha ang cellphone ko at nagdial. Nakailang ring din bago ko narinig ang boses ni Rafael sa kabilang linya.
Sunshine, kamusta ka? Don't tell me na namiss mo kaagad ako.
Malambing na sagot nito. Muli akong napasulyap sa kinaroroonan nila Jennifer bago nagsalita. Rafael, nabagok ako. Ayokong sumakay sa ambulansya. Sagot ko. Agad kong narinig na may kumalabog sa kabilang linya. Nagtaka naman ako.
Nasaan ka? Bakit ka nabagok? Na out of balance ka ba? Sabi ko naman sa'yo, huwag ka na munang pumasok eh.
Wika nito na bakas ang pag-aalala sa boses. Hindi ko mapigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Agad naman akong dinaluhan ni Beatrice. Bakit ka umiiyak? Masakit ba ang ulo mo? Huwag kang mag-alala, ipapakulong natin ang malditang Jennifer na yan. Kasalanan niya ang lahat. Wika ni Beatrice.
Arte lang yan. Malay ko bang lampa palang babaeng yan? Konting tulak, tumba ka agad. Ano yan?
Sabat naman ni Jennifer. Agad namang sumabat ang teacher namin.
Miss Santos, stop it. Huwag mo nang dagdagan ang kasalanan mo. Pinapatawag na namin ang parents mo kaya humanda ka.
Saway ng teacher namin kay Jennifer. Umismid lang ito at inirapan ako.
Sorry, dapat pala hindi na talaga ako pumasok. Nagkagulo tuloy dito sa classroom namin dahil sa akin. Muling wika ko, para tuloy akong bata na nagsusumbong dito. Wala eh, wala naman akong pwedeng tawagan. Bilin din naman niya sa akin kanina. Tawagan ko siya kapag may kailangan ako. Ayoko talagang sumakay ng ambulansya. Marami daw multo doon. Napansin kong biglang pananahimik ni Rafael sa kabilang linya. Mukhang pinapakinggan nitong salitan ng pagsasalita nila Beatrice at Jennifer.
Mukhang may idea na ako kung bakit ka natumba. Parating na ako and don't worry. Ako nang bahala sa lahat. Sisiguraduhin ko na mananagot ang sino mang may kasalanan.
Sagot nito, bakas ang galit sa kanyang boses. Kaya hindi ko maiwasan na kabahan. Agad na nawala sa kabilang linya si Rafael, kaya pinindot ko na din ang end button.
Miss Santos, mauna na kayo sa guidance office. Miss Gonzales, kaya mo na ba ang sarili mo? Kinokontak na din ng guidance ang guardian mo. Kaya anumang sandali nandirito na din sila.
Wika ng teacher namin. Agad naman akong nagulat. Napalunok pa ako ng makailang ulit bago muling nagsalita. Sinong guardian po? Hindi ko mapigilang tanong.
Marian Villarin?
Sagot nito, pagkatapos agad na napakunot ang noo. Muling tumitig sa akin at agad kong napansin ang pamumutla ng mukha ng teacher.
Marian Villarin? Kaano-ano mo siya?
Tanong nito. Hindi naman ako nakasagot. Wala pa man si tita, hindi ko na maiwasan na makaramdam ng hiya. Nadamay pa talaga sila sa gulo na to. Kung bakit naman kasi hindi muna nila pinaalam sa akin na tatawagan pala nilang mga guardian na sangkot sa gulo. Ayos na kung si Rafael na lang. At least nagkakaintindihan na kami. Pero sila tita, masyadong nakakahiya yun.
Mommy po ni Rafael Villarin, nobyo ni Veronica.
Sabat naman ni Randy. Hindi ko naman maiwasan na pandilatan ito. Saan kaya nito nasagap ang balitang nobyo ko si Rafael? Hindi pa naman ako nagkikwento sa kanilang dalawa ni Beatrice tungkol dito. Tumawa naman ito. Nang sumulyap ako sa mga kaklasmate ko, ay kita ang pagtataka sa kanilang mga muka. Mukhang sobrang famous nga ng pamilya Villarin dito sa Pilipinas para makilala nila ng ganito.
Bakit si Mrs. Villarin pa? Chimimay lang naman yan sa mansyon. Hindi ako naniniwala na girlfriend siya ni Rafael. Baka inakit niya lang.
Muling sabat ni Jennifer, kahit kailan talaga pasmadong bunganga ng babaeng ito. Isusumbong ko talaga ito kay Rafael mamaya. Tutal naman mukhang proud pa siya sa ginawa niya sa akin. Imbes na mag-sorry kung ano-ano pang lumalabas sa bibig nito. Mahina akong napabuntong hininga at dahan-dahan na akong tumayo. Ngayon ko lang napansin na may sapin pala ako. Mabuti na din para hindi masyadong madumihan ang uniform ko. And speaking of dumi, may ilang bahid ng dugo ang blouse ko. Hindi ko mapigilan na mapangiwi at sumulyap kay Beatrice. Matagal ba akong nawalan ng malay?
Bulong ko habang dahan-dahan na nauupo sa aking upuan. Inalalayan ako nito bago sumagot. Saglit lang, mga 10 minutes lang. Uy, kailangan mo pa rin magpatingin sa doktor ha. Although, maliit lang naman ang sugat mo, pero tumama pa rin ang ulo mo sa silya at dumugo pa. Sagot nito sa nag-aalalang boses. Agad naman akong tumango. Oo naman, pero ayokong sumakay sa ambulansya. Natatakot ako. Sagot ko. Ilang minuto pa ang lumipas at unti-unti nang nagsidatingan ng mga magulang nila Jennifer at ng mga ilang estudyante na sangkot sa gulo. Agad kaming pinatawag ng guidance counselor sa office nito. First time na nangyari sa akin to kaya naman hindi ko maiwasan na makaramdam ng kaba. Nakaalalay naman sa akin ng school nurse habang papunta kami sa office, kaya naman maayos kaming nakarating. Dumating na din ang ambulance pero dahil ayaw kong sumama, umalis na din kaagad ito nang masiguro ng mga medical staff na kasama nito na maayos naman ang kalagayan ko. Hihintayin ko na lang si Rafael.
Hindi pa ba tayo mag-uumpisa? Ano daw ba ang demand? Gusto bang sagutin namin ang medical expenses ng nakaaway ng anak namin?
Agad na tanong ng isa sa mga magulang. Kung hindi ako nagkakamali, ina ito ni Jennifer. Halos kamukha niya kasi. Dapa din ang ilong na siyang hindi nakaligtas sa mapanuring mga mata ni Randy.
Hintayin na lang po muna natin ang iba pang guardian na sangkot pagkatapos mag-umpisa na tayo ng discussion.
Sagot ng guidance counselor. Nayayamot na napabuntong hiningang ina ni Jennifer at tumitig sa gawin namin.
Hindi makakarating sila Mommy at Daddy. Nasa Europe sila ngayon. Hindi ko na din pinapunta si Yaya. Wala din namang kwenta.
Muling bulong ni Randy. Napatitig dito si Beatrice bago sumagot. Yung step-brother ko ang darating. Kainis nga eh. Tsak sasabunin ako noon. May date pa naman yun sa bago niyang babae. Bulong naman ni Beatrice.
Ano na? May hinihintay pa ba tayo dito? Sayang ang oras.
Galit na muling angal ng nanay ni Jennifer. Agad naman itong sinegundahan ng iba pa. Kung makapag-demand, akala mo naman mga walang nagawang kasalanan ng mga anak nila. Napatingin naman sa aming tatlong guidance counselor. Bago pa ito nakapagsalita, bumukas na ang pintuan ng office. Agad na iniluwa ang taong kanina ko pa inaasahan, si Rafael. At kasama nito si Tita Marian. Parang gusto ko naman lumubog sa kinauupuan ko dahil sa nararamdamang hiya kay Tita. Lalo na nang tumitig sa akin ang nag-aalala nitong mga mata. Diyos ko, Veronica, anong nangyari? Bakit may dugo ang damit mo? Agad na wika ni Tita sabay lapit sa akin. Tiningnan ako nito sa mukha kaya napayuko ako.
Anong nangyari? Ganito ba kapabaya ang eskwelahan na to? Para hayaan na may estudyanteng masaktan?
Galit na wika ni Rafael. Pulang-pula ang mukha nito at kita kong matinding galit sa kanyang mga mata. Hindi naman ako makapaniwalang napatitig dito, lalo na nang lapitan ako nito at eksaminin. Yes, parang ini-examine niya talaga ako. Tiningnan ang buo kong mukha pati na din ang ulo na may sugat.
Bakit ba napaka-irresponsable ng eskwelahan na to? Hindi niyo ba napansin ang sugat ni Veronica at hindi niyo kaagad dinala ng hospital?
Muling sigaw ni Rafael. Agad naman itong hinawakan ni tita. Pilit pinapakalma. Samantalang wala ni isang nakaimik sa mga magulang ng classmates ko. Parang natameme din ang mami ni Jennifer na kanina pa putak ng putak. Namumutla ito nang makatingin sa amin.
Ayaw po ni Miss Gonzales na magpadala ng hospital, sir. Pasensya na po. Binigyan na po siya ng first aid ng nurse at tiningnan na din siya ng mga medical staff na kasama ng ambulance kanina.
Sagot ng guidance officer. Muling tumitig sa akin si Rafael at umiling. Galit ito pero hindi pa rin maitagong matinding pag-aalala sa mukha nito. Bakit nangyari ang ganitong gulo? Kulang ba kayo ng security dito? Kailangan pa ba namin magpasama ng bodyguard sa estudyante namin para masiguro namin ang kanyang kaligtasan? Sabat naman ni Tita Marian, naupo na ito sa tabi.
Ikinalulungkot po ng buong eskwelahan ang mga nangyari, madam. Gagawin po namin ang lahat para managot ang may kasalanan. Patawad po sa mga pagkukulang namin. Pipilitin po namin na hindi na mauulit ang mga nangyari.
Sagot ng guidance. Halata ang nerbyo sa boses nito.
Nelson, tutukan mo ang kaso na to. Gusto kong may managot sa lahat ng mga nangyari ngayon.
Wika ni Rafael at agad na lumapit sa akin. Tumitig muna ito sa ina tsaka ako inalalayan na makatayo.
Pasensya na po kayo, Mrs. Villarin. Boss Rafael, hayaan niyo po. Didisiplinahin namin ng maiging mga anak namin. Hindi namin kukonsintihin ang ginawa nilang kasalanan ngayon. Sana magkaroon ng puwang sa puso niyo ang pagpapatawad.
Narinig kong wika ng mami ni Jennifer. Agad namang ginatungan ng iba pa. Puro sorry ang aking naririnig sa paligid. Mukhang natakot talaga sila sa presensya ng mga Villarin. Ganoon ba talaga sila kamakapangyarihan? Malaki ang respeto sa kanila ng halos lahat ng tao. Akmang lalapit na ito kay Tita Marian, pero naudlot yon dahil kaagad na humarang ang isa sa mga bodyguard. Wala na itong nagawa pa kundi bumalik na lang sa kanyang upuan. Parang wala lang din namang narinig sila Tita Marian at Rafael. Hindi na din sila umimik at itinuon ng atensyon sa akin.
Kaya mo na bang maglakad?
Masuyo nitong tanong. Agad akong tumango.
Kailangan kang madala sa doktor. Hindi ako makakapayag na may mangyaring masama sa'yo.
Wika nito at agad akong hinawakan sa bewang. Nahihiya naman akong napatitig kay Tita Marian. Ang sekretary na ng anak ko ang magre-report sa amin kung anong aksyon ang gagawin ng school na to para sa mga nangyari. Guidance, alam niyong mainipin kaming tao kapag hindi kami kontento sa aksyon na gagawin niyo. Hindi kami magdadalawang isip na idemanda pati ang eskwelahan na to. Seryosong wika ni Tita. Diretso na kaming lumabas ng office. Rafael's POV.
Magkahalong galit at pag-aalalang nararamdaman ko nang biglang tumawag sa akin si Veronica at sinabing na aksidente daw ito sa classroom. Alam kong hindi maayos ang pakiramdam nito dahil sa nangyari sa amin. Kaya nga pinipigilan ko itong wag na munang pumasok ng school at magpahinga na lang muna. Kaya lang may katigasan din ang ulo nito. Gusto talagang pumasok ng school dahil kakaumpisa pa lang daw ng klase at ayaw umabsent. Nasa kasagsagan ako ng meeting nang matanggap ko ang tawag na yon. Kaya nang malaman kong naaksidente ito, agad akong umalis ng meeting room. Sobrang nag-aalala talaga ako sa kalagayan ng babaeng pinakamamahal ko.